So, magandang umaga sa atin lahat. So, medyo yan, malungkot tayo ngayon kasi uh, dalawang week tayong hindi nakabisita dito sa Pakwanan. Then, ito na yung dinaanan, uh, inabutan natin. So, yan. Tingnan nyo naman. Yan. Green na green siya. Kaya lang, uh, wala kang makikitang, almost wala kang makikitang pakwan. Yan. So, puro, ano siya, damo. Ayan. Tapos, ang bunga niya ay ah, ganito lang. Yan. So, maliliit lang. So, hindi natin alam. Kasi isang week na lang ito. So, pag, eto, katulad nito, yan, uh, tuyo na siya. So, ibig sabihin, hindi na siya lalaki. So, ayan na yan. At saka yan, oh, nabubulok na. Uh, yan. Kakalungkot. So, yung pinuhunan natin is hindi natin alam kung may makukuha pa tayo dito. Hindi natin alam kung may aanihin tayo. So, next week, kikita natin. So, meron namang ano, malalaki. So, pag sinabing ganyan, medyo tuyo na yung ibig sabihin is medyo hinog na siya. So, hinog na yan, hindi na yan lalaki. Inaantay na lang na ano yan, matugpos. So, yun. So, ganyan naman talaga ang farming. Inulan tala, inulan kasi tayo ng almost ano, two weeks na ulan. So, nagkabagyo pa nung nakaraang ano, as in talaga ulan straight three days. Ah, uh, three days ba yun o four days? Kaya ganon. Bye-bye yung puhunan. <laughs> So, siguro bawi naman na uh, next time, bawi uli. So, basta huwag tayong titigil. Uh, hindi na nakalaki. Wala. So, yan. Tapos dito, wala makabilin lang sa atin ng mura kasi nga, maliit lang. Na hindi na nakalaki. Hindi na siguro mag-abono dito or mag-aabono pa kasi baka masasayang din lang. Diba? So, saka ma, paano eh, ma, ma, madahon, parang uh, damo.
Yung mga ano na, liliit na yung ano natin. Ay! Mga gulay. So, that is what it is. Nakakalungkot. Yan ang inabot ng ating uh, first, uh, first trial natin sa pakwan. So, pinalo agad tayo. Katulad nito, hindi siya nakasunod sa selection. Kailangan lang natin is padamihang bunga. Ayan. Kita nyo na guys, sobrang ano, lupot niya. So, wala na. Mag-aantay na lang tayo na may mahirap to siguro ibenta. Kasi maliit eh. Kung malalaki sana, baka may bumili. So, tingnan natin. So, sana, yan, makabawi pa rin tayo sa ano, sa puhunan natin. So, yan oh. Halos wala. Oh. Yan, maliliit lang. Two weeks na nakaraan, hindi na nakapaglaki. Yan, mga malalaki naman. Pero, kunti lang. Yan, nagkakaburulok na. Di na inalis. Yun. Sobrang ulan yan. Yan oh. Liliit. So, yan. Nagtapon tayo ng pera. Gano'n naman talaga sa farming. Minsan gana, minsan talo. Yan. Ay, may mga konti-konti naman na maliliit or malalaki. Sana, ano kaya ang pinakamaganda niya para makabawi ka kahit konti. Yan o, hindi naman masyado. Yan o. Inabot ng damo. Grabe. Narugado ng damo. Halos wala kang makikita ang pakwan eh. Tunaw yung pakwan.
Ayos. Napakadami. Hindi ito yung inaasahan natin na pakwan na uh, makikita natin. Ang inaasahan natin is yung pakwan is mag-ano siya, mas madami siya compare doon sa damo. Nangyari, mas madami yung damo kaysa sa pakwan, at saka yung pakwan, yun, wala. Damuhan. Hmm. Kaya siguro masasabi na natin ano tayo, lugi tayo. Diba? Sa itsura ng ganito. Saka ganyan mga pakwan. Kanda burla. Parang baka na to. Ano na? Wala pa ng pag-asa.
Ay, buhay. Yan ang nakakalungkot. Dun sa kabila. Parang naubos ng laman. May mga lumaki man oh. May ganyan sana lahat. Ganda. Eh. Kaya lang hindi. Oh my gulay. Woo! Nakakaiyak. Isa sa mga nakakaiyak na sitwasyon pagka ikaw ay nagnenegosyo at nag-venture sa isang bagay is pag nalaman mo ganito ang sitwasyon na yan, palugi yung, palugi yung negosyo natin. Hi buhay! So, wala tayong magagawa. Binagyo tayo. Woo! So, I think bawi na lang naman next year kahit masakit. Woo! So, yan. I'm speechless. <laughs> Wala. Wala tayong mahihimik. My God. So, bilangin na lang natin yung ibang blessing na darating. Palagpasin na lang muna natin tong blessing na to. So, siguro yun talaga ang tadhana. Ay, yun talaga ang ibinigay na pagkakataon sa atin na hindi muna kumita sa ganito. Tignan natin sa susunod. Baka sakaling kumita tayo sa susunod. So baka mas doble pa, triple pa. So wag lang titigil siguro. Ano? Kasi pag tumigil ka, siyempre hindi ka na makakabawi. Siguro ang ganda niyan is pakain na lang sa mga baka yung damo kasi ang lalago, di ba? Yan ang mangyayari niyan. Wee wee. So yun. Walay. Walay walay next week. Tingnan natin kung ilan ang Yung ating ano dyan, uh, luno. Then, i-liquidate natin kung ilan ang kakapirahan nun. So, yun ang nakaka ano ano kasi syempre kung nagtrabaho, kung lugi, wala silang makukuha ang parte. So, sa atin naman, as a financer, as a manager, so yung uh, ano natin, yung binitawan na pera is hindi makakabalik. So, kung nagbitaw ka ng isang hundred, wala, hindi, wala, hindi yun makakabalik sa'yo. Siguro makabalik naman, may ilan lang. Uh, kaya lang, syempre, di ba? Yung pagod, yung effort, so hindi mo kasi yun mababayaran eh. Di ba? Yun din ang isa sa dapat na pansinin din natin. So, kaya lang wala tayong magagawa. Itinadhana na yan, hindi ka kumita ngayon, nalugi ka ngayon. So, makakabalik next week, next week, next year, o di kaya next season. Ganun lang naman. Uh, siguro maraming factor kasi nakaka-apekto sa, lalo na sa farming. Kasi hindi mo kontrolado ang panahon, hindi mo kontrolado ang maraming bagay. Sumusunod ka lang sa panahon. Kung yung panahon is nagbigay sa'yo ng magandang pagkakataon, then kikita ka. Pero pag hindi ka pinagbigyan, so masasabi mo malulugi ka. Kasi nga, panahon na nagsasabi. Siguro, yun lang. Hay! Nakakailang buntong hininga na ako sa sobrang yan, panghihinayang siguro. Dahil yan, wala tayong kinita, wala tayong kikitain siguro. So, wala. Wala eh. Hanggang dito lang. Hanggang ganito lang. So, yan. Sige. Ah, uh, baka ma baka maiyak pa ako dito, makita nyo naglulumuluha at magngangaw-ngaw ako. <laughs> Joke lang. So, yan. Pa, ano na tayo? Babay na muna. So, isang malang, malungkot na babay. Yan, kasi yun na nga, nakakalungkot <laughs> ngayong araw na to. So, anyways, so positive lang tayo. Next season, babawi tayo. Next season, magtatanim tayo. Baka bigyan tayo ng magandang, ano, magandang pagkakataon ng panahon. So, kikita na tayo o baka is magkaroon na tayo ng uh, swerte. So, ngayon kasi hindi tayo sinwerte. Although, maganda naman yung simula natin. Kaya lang, ito na nga. Yan. Wow. So, yan. Bye-bye na. Bye-bye. So, don't forget to share, like, and subscribe. Please. Yan. Makabawi man lang. Bye-bye.